Ciao ragazzi, ok. Ay, lalagay pala tayo ng ating ito. Hindi tayo nakaready na.
Insalata.
Okay, insalata. Da oggi, yan. Insalata di oggi. Ah. Questo. Per mangiare le questo, le banane. Ay, daming saging, oh ragazzi. Saging, saging, pomodoro. Prendiamo questo. Okay, ano pa dito? Saging. Ano ito? Ancora, ancora keso. Oh. Kailangan na talaga natin ng panglagay sa ating kamay, sa ating ulo ng video. Oh. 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 Fragola. Ito. May talong. Saging. Yan mga prutas. Yan, nakuha ni Kuya. Minestrone. Ah, un po old na siya. Kaya ayaw ko. May dala tayong karelo ngayon, ragazzi, ha. Dahil nga, wala tayong trabaho ngayong hapon. Kaya nakauwi ako sa bahay at nakakuha ako ng karelo. Tapos ito, mga kamatis. Ay, yung aking ano, oh, paborito na ano, na tawag nito. Ayan, oh, yung pera. Saging, oh. Makapag-banana, ano nga tayo. Banana split. <laughs> Pwede kaya itong gawing ano, oh, yung pera na, ano. Makapag-banana split tayo, oh. Sinong gusto mag-banana split? Yan, oh. Banana cake. Itong kamatis, tingnan nga natin. Pwede pa. Yan, oh, matigas pa itong ano, oh. Puro prutas naman yung kasama niya, ragazzi. Yan. Yan, oh. Puro prutas naman yung kasama niya dito. Yan.
Tawag nito, mertili. Tignan natin yung mertili. Ito natin ilagay. Dahil nga marami akong plastic ngayong nadala. Mertili at saka
Ano po, signora, ecco.
Layat ko ng borsa. Okay. Okay. Bye-bye na. Tulungan natin si Kuya na maglagay na. Okay. Whoop.
Grazie.
Prego.
Grazie mille.
Prego.
Ancora c'è la di minestrone bianca, anche frutta.
Sì? Ok. Cerco dopo.
Grazie.
Prego. Ayan. May minestrone pa daw doon. Ito muna yung ano natin. Puro naman prutas yung kasama niya, oh. Kamatis. Kamatis, oh, maano pa. Okay pa, oh. Ito natin. Ito yung hirap, isang kamay lang yung ating panguha. <laughs> Ay, nako. Isang kamay lang ating panguha. Bukas walang trabaho, Labor Day. Kaya pwede itong saging na ito. Dito, tinitinda dito yung ano, yung tawag nito. Tinitinda dito yung bunga na bulaklak ng ano ito, ng zucchini. Sa atin is bulaklak ng, ano ito, bulaklak ng kalabasa. Ang salata. Boy, 30. Expired siya ngayon. Ayaw ko. Walang kukunin. Ito lang yung kukunin ko, kamatis. Masarap itong kamatis eh. At saka itong yung peras kaya, pwede kaya itong, naisipan ko na pwede sa, di ba may marmelata na ano. Yan o. Meron din daw. Alam ko din ko. Anong lahi yan? Hindi ko alam kung anong lahi siya. Ito lang yan.
Ti ho chiamato subito.
Pagtiyagaan ko itong pulutin, itong mertili na ito, at ito yung binibili ko. Alam niyo ba kung magkano nito yung ano, puro naman siya prutas o yung kasama niya dito. Yung magkano yung 100 grams nito, may 350 euro. Huhugasan lang natin yan. Ah. Babad natin ng barko ba? Dahil matigas pa siya, oh. Hindi siya durog. Diba? Kaya, Tsaka yung kamatis, hindi siya. Yung kamatis, yung iba malambot na. Ayan. Ah. E quello ancora cade oggi. Medyo natin siya. Yung mirtilli talaga yung gusto ko. Avocado. Okay. Yun o. Yung mirtilli. Wala mirtilli. Tsaka yung kamatis. Nadurog lang siya sa kakahalungkat. <laughs> Sa kakabaliktad. Kaya, yun, pipiliin natin. O, diba? Marami ditong namumulot, guys. Ragazzi, marami ditong namumulot din pala. May nauna na sa akin. Kay Dati. Oppla. Come questo? Tutte verdura. Salata. Salata. Vediamo. Pomodoro. Questo ancora bene. Eccolo. Ayan. Ah, questo è pane. Ah, signora, c'è ancora banana. Ay, nagdatingan sila. Marami pala dito nahalungkat.
Oggi poca roba. Oh, mi serviva qualche pomodoro, magari.
Ano?
Quando non c'è, non c'è.
Binigay ko sa kanya.
Pane.
C'è del pane qui?
Pane.
È sfuso però.
Sfuso, vediamo.
Sì.
Questo lo alziamo?
Sì.
Mettiamo là?
Sì, mettiamo là.
Scusi, Così guardiamo sotto.
Oh. Sì.
Questi non li prendete?
Dove?
Prendo io questo.
Minestrone. Ne, prendi.
Minestrone lo prendo io.
Sì. Kukunin daw niya.
Questo è sfuso. Sì. Metto là dentro?
Ancora pane. Vuoi questo? Pane.
Pane sfuso.
Ok.
Pane, facciamo, no?
Ok.
Pizza, cosa c'è qua dentro? Pizza ancora.
Ancora pane. Pane. Ok, lang.
Questo da fare. Ah, questi.
Gulay lang ako. Ayoko ng tinapay. Yan o. Yan o. Yan o. Yung presyo niya magkano? 3, 357.
Dentro.
Yan. Yan yung kinuha nila o mga tinapay.
Questa.
Ah. Ayan. Okay. Ciao ragazzi. Kunti lang yung ating nakuha ngayon, saging at saka ano. Martilyo talaga yung aking pinanggigilan. Scusa. Aspetta,
Ah, grazie, lo vuoi?
Sì. No, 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 no.
Grazie.
Io volevo solo verdura, grazie. Okay. Ayan. Oh. Kumukuha rin sila. Kung ano yung ang gusto, edi yan kukunin.
Cosa fare?
Ha?